Ako po si Brice Erickson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office. Ako po ay na-contempt kahapon. Ako po ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon sa Senate Blue Ribbon Committee. Habang ako po ay nakadetain, napag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng D P W H ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase three sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan. Ah, uh, hindi ko na po babasahin lahat to. Isasama ko po ito sa aking written statement.
No, mahalaga pong basahin yung buong listahan ng mga proyekto. These are the line items that everyone has been talking about, so I think the nation deserves to know which particular line items that are in the G A A that are being implemented for these particular personalities.
Aba, mukhang galit si Ridon, mga kababayan.
Uh, Mister Chair, may I also request that uh, he be directed to read the entirety of his salaysay, not to select portion of his salaysay para po pa.
Yes, yes. Yes, he will. Uh, I think he will be required to read it, but we need a specific line item in the General Appropriations Act to be able to tie these particular projects to political personalities, not just D P W H engineers, not just contractors. Please proceed.
Mister Chair, Mister Chair,
Ah, mukhang galit si ano, mga kababayan. No?
Please proceed.
Mister Chair, Mister Chair.
Ridon, oh.
May, may I also ask that the amounts also be read?
Oo, oo.
I think it's important that the public will also know the amount.
Yes, if it, yes, if it is available, uh, Engineer Hernandez, please mention the amount as well. Mister Chair.
Uh, let me repeat it, Your Honor. Uh, first, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate, phase three, Barangay Mercado, Hagonoy, Bulacan, with an allocation of sixty million pesos. Number two, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate at Mambog Creek, Mambog Creek, phase three, Malolos City, Bulacan, with an amount of forty-five million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate station and floodgate, phase three, Barangay Iba, Hagonoy, Bulacan, amounting to sixty million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station at Calero Creek, phase three, Malolos City, Bulacan, with an amount of fifty million pesos. Construction of flood control structure including pumping station and floodgate, phase three, Barangay Mito, Calumpit, Bulacan, with an amount of sixty million pesos. Construction of flood mitig mitigation structure with pumping station and floodgate at Barangay Santa Rosario Creek, phase three, Malolos City, Bulacan, with an amount of forty million pesos. And last, construction of flood mitigate mitigation structure including pumping mitigate, mitigation structure including pumping station and floodgate, phase three, Barangay Carillo, Hagonoy, Bulacan, with an amount of forty million pesos. And, and all of that with a total of three hundred fifty-five million pesos, Your Honor.
This is supposedly the allocation of which political personality?
Senator Jinggoy Ejercito Estrada po.
Ah, pinaulit pa talaga mga kababayan.
Ejercito Estrada po, Your Honor.
Ah, three hundred million.
Thank you for the clarification. Uh, you can proceed with reading uh, the handwritten statement.
Ah, Jinggoy daw.
Mister Chair, may I continue?
Let him finish the written handwritten statement. Okay, tapos na po yung handwritten statement ng pagbasa.
Uh, nagbaba po si Senator Jinggoy. Nagbaba po si Senator Jinggoy at ang kanyang S O P dito ay thirty percent as per our district engineer Henry Alcantara. Dineliver ito nung lumabas ang mga item na to sa G A A. Mga driver namin sa D P W H Bulacan First ang nag-deliver sa kausap nila. Si Christian Santiago at si si Christian Santiago at si Andre Balatbat. Galing din ito sa utos ni D. Alcantara. Noong twenty twenty-three naman, ay naglabas ng six hundred million si Senator naman, ay naglabas ng six hundred million si Senator Joel Villanueva at ang S O P nito ay thirty percent din. If I'm not mistaken, ay, nasa, sorry. Pwede ko sabihin ko po kung ano mga projects na mga line item din.
Please proceed with uh, disclosing the line. Please proceed with uh, disclosing the line items so the nation may be able to tie the line item to the political personality involved.
First, rehabilitation of flood control structure along Balagtas River, Barangay Panginay, Tuwawa, Phase three, Balagtas, Bulacan.
Oh, yung mga sinabi kanina, mga kababayan, kay Joel Villanueva din doon. Din yun na uh, I think mag, mag uh, mayroon din yung total na mga around six hundred
Meeting resumed. Please proceed.
Yeah, Mister Chair, thank you. Um, para naman, Mister Chair, hindi tayo magmukhang ano, because we don't also want just as mere uh, allegations, no?
million daw. Na.
Uh, we just want to know from our guest, Bryce, do you have a circum uh, circumstantial evidence that you that can prove your allegations as indeed these arrangements uh, ay na, na nangyayari? Meron ka bang pruweba, halimbawa, na text man lang or usapan or ano, para at least, just to make sure, no? For fairness sake.
Your Honor, uh, regarding sa mga text messages, wala po. Lahat po ito, uh, sinasabi po ng aking boss sa akin. Ganun, dahil kagaya nga po ng sabi ko, ganun po ako ka-close sa kanya.
Okay, si, si Alcantara.
Lahat po ng transaction sinasama niya po.
Thank you. Uh, Mister Chair, did, did we invite uh, Engineer Alcantara?
Engineer Alcantara is here.
Okay. Mister Chair, may I continue? Mister Chair, kanina sinabi mo sa unang tanong ni ng aking kasamahan dito, si Congressman Garbin, na lahat ay kontrolado ni uh, D E. Alcantara. Tama ba? Na he wanted you to be his assistant district engineer. Uh, kasi gusto niya kontrolado lahat. Tama ba, Bryce? Yung pagkarinig ko?
Yes po, Your Honor.
Thank you. I, gusto ko lang malaman itong connection with the Sims Construction. Anong year po kayo naging ano, B A C chairman? So, ibig sabihin si Engineer Alcantara din po ang nagtalaga sa iyo na maging B A C chairman.
Yes, Your Honor. Siya po ang nag-recommend.
Okay. Okay, siyang nag-recommend. Kasi sa gusto niya, kontrolado niya lahat, kaya nga nandyan ka, yun ang pagka, yun ang gusto mong sabihin, di ba? So anong year ka naging B A C chairman? Kasi, uh, Mister Chair, I want to know, uh, yung sa base po sa range na, kumbaga, siya nang mananalo.
Oh, ito, ito.
Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
So ibig sabihin, nag, uh, nag-bidding lang kayo pero pre-arrange na kasi ang sabi ni uh, Sally Santos na may-ari nitong kumpanya na to ay pinapahiram niya yung yung kanyang uh, lisensya sa inyo para siyang manalo dito sa mga bidding na to kung saan ito itong itong uh, particular na project na to ay nakalista, napuntahan ng presidente as ghost project. Tama po ba?
Yung kay Sims.
Yes po, Your Honor.
Okay. Thank you very, thank you very much, uh, Mister Chair.
Ayan mga kababayan, gusto lang talaga nila yung mga ghost projects mga kababayan.
Now I give way to other members who wish to.
By the way, shoutout nga pala, pala kay Virgilio Villarus mga kababayan.
Yes, but, but before uh, going to the minority, uh, we would like to allow uh, Chief Engineer Alcantara to respond to the allegation of uh, Engineer Hernandez.
Maraming maraming salamat po sa panonood dito sa live live stream natin mga kababayan. Ito, oh, sagot ni uh, Engineer Alcantara dito.
Uh, <clears throat> good morning, Your, uh, Your Honor, Your Chair.
Ha?
Ah, yung sinasabi niya po na dinala niya sa akin ng pera, eh, hindi po totoo at wala po akong tinatanggap tungkol po sa nanggagaling na transaksyon nila kay Sally Santos. Kahapon po sa Senado, binanggit po ni Sally na sila po ang nangongontrata. Paano niya po ibibigay sa akin? Eh kung yun po ay kontrata nila. Pwede po bang ibibigay sa akin ng buo yan? At sasabihin niya na hindi niya tinitignan? Ah, Your Honor, <clears throat> totoo po sinasabi niya, nung dumating po ako dyan, sila ay mga next rank and file doon po sa Chief Construction. So bilang siya po yung pinaka-senior na kasunod doon, ah, sa amin pong hierarchy, sinusunod po namin yon na siya. Totoo naman po na nagtiwala ako sa kanya at marami po magpapatunay. Andiyan po ang mga hepe namin na kasama namin dati, andiyan po ang project engineer na magte-testify po. Sila po ay ah, mga biktima po ng pamumuwersa at pamimilit ni Engineer Brice at Engineer J P De Guzman, ah, Mendoza. Actually po, ang proyekto po ay hinahawakan ng project engineer, ini-implement ng section chief ng construction.
Yung mga kababayan, ito wala itong script ha?
Ako po, umaasa po ako na sa pirma nila, kaya po ako ay pumipirma at binabayaran ko po yan. Pirmado po ng mga project engineer, pirmado po ng accountant ko na nag-review po ng mga dokumento na yan. Your Honor, tungkol po sa sinasabi niya na ako po ang kausap ng mga politiko.
Wala itong hinahawakan na ano, wala itong binabasa. Hmm.
Hindi po totoo yan na ako'y nagdi-deliver sa mga politiko. Senator Joel twenty twenty-three, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since. At sino po ang makakaalam kung sino po ang naglalagay dyan?
Naku, matay.
We are not part of the BICAM. Wala po kami alam dyan. As my superior said, Undersecretary Cathy Cabral, kahit sila po hindi nila alam yan.
Ako, agree ako dito.
Paano pa po ako? And we are not even involved during budget hearing.
Oh. Ano man nalaman nila yan? Oh. Di ba?
Your Honor, ah, naniniwala po ako na lalabas po ang katotohanan kung sino po ang may gawa ng mga ghost project na ito. Tulad po ng sinalaysay ko sa inyo. Meron din po ako affidavit at andito po ang mga tao na nung pinatawag ko po sila ng August three, seven thirty ng gabi, upon the report of Engineer J M Ramos, na di umano'y pinipilit siyang pirmahan ang isa ang limang voucher, I think, sa pagkakatanda ko po. Siya po'y tumanggi. At siya po ang nag-report sa akin kasama si Engineer Galang na sinasabing, boss, mukhang niloloko ka na ng dalawang tao mo. Bakit? Kasi ilang series po ng meeting na tinatanong ko sila, mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito.
Oh.
Mister Chair, point of order.
Mister Chair,
Oo, ayan na.
Point of order, Mister Chair.
Yeah, Mister Yeah, Mister Chair, if I may.
Masyado na matagal ang sinasabi niya, hindi naman totoo. Point of order!
Oh.
Mister Chair, if I may, very, very quick.
Tagal na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya eh.
Mister Chair, if I may, very quickly, um, with due courtesy to the Honorable um, Abante.
Oh, di ba? Isa pa to, isa pa to. Oh.
Ang sa akin lang po naman, siguro let's, uh, para hindi po malihis yung flow. So earlier, nagkaroon po tayo ng testimony kay Engineer Bryce Hernandez, and I believe there are members who are next to question.
Oh, di ba?
Of course, we also respect the rights of the Honorable Engineer Alcantara, and nandiyan dyan naman po siya. So yung mga ito po, Mister Chair, ay itatanong rin natin kay Engineer Alcantara. For the meantime, Mister Chair, may I suggest that we move to the next interpellator?
Yes, yes, uh, taken.
Oh.
Thank you, Engineer Alcantara. Uh,
Oh, mga kababayan. Oh, tingnan niyo. Ah, di ba? Oh, ano masasabi niyo dyan mga kababayan? Ah? Ngayon, balikan natin yung katanungan. Imagine niyo ha. Again, unang-una, tinanong ko, ah, ah, sabi, kayo na magsabi. Sino sa dalawang engineer na ito ang sa tingin niyo nagsasabi ng totoo? Oh, unang-una, yung isa, nagbabasa ng kanyang affidavit. Hindi ko sinasabi kapag nagbabasa ka ng affidavit, ay nagsisinungaling ka. Kasi meron din naman kasi yung iba na para hindi sila magkamali kasi under oath yan, isusulat muna nila para pagdating dyan, babasahin na lang nila. Tapos itong isang engineer na ito, si Henry Alcantara, oh, spontaneous yan. Walang binabasa, uh, nag-narrate pa ng lahat ng impormasyon na nalalaman niya. Ngayon, nung pinabuluan na niya yung statement ni Bryce Hernandez, mga kababayan, yung sinabi niyang walang kinalaman si Joel Villanueva at walang flood control project si Joel Villanueva, anong sabi ni Congressman Abante? Nagsisinungaling siya. So ngayon, mga kababayan, tanong natin, ha? Ah? Sino ngayon ang nagsulat ng script ni Bryce Hernandez? Hmm? Oh, shout out nga pala kay Richie Bernardio. Oh, maraming salamat po sir sa pagpapanood sa panonood dito sa ating live ngayon. Oh, sabi niya, Alcantara ang nagsasabi ng totoo. Ako, uh, unfortunately mga kababayan, ako personally, doon ako din kay Henry Alcantara. Logical naman yung paliwanag niya unang-una. Sabi, sabi niya, naman malalaman yung mga proyekto niyan. Hindi naman <laughs> kami ang may naglagay dyan sa G A A at sa BICAM. Wala, wala naman kaming kinalaman. Ang sa amin lang, oh, dito kami, nag-implementa kami, uh, parang ganito, nag-inspection kami, yung mga tao ko nag-inspection, may mga taong niloloko ako, uh, sinabi ng mga tao ko na pinilit kaming pinapirma. Mm. Then sabi niya lang Alcantara, kasi pumirma yung account, uh, accountant ko, pumirma yung mga engineer ko, edi ako pumirma rin. Kasi may tiliwala ako sa mga engineer ko. Di ba? Logical naman yun. Oh. Tapos, oh, dito, kita galit si Abante. Mga kababayan, bakit si Congressman Abante nagalit na naman? Sabi niya sinungaling. Sinungaling yung sinabi mo.
Paano nalaman ni Congressman Abante dito na nagsisinungaling itong si Henry Alcantara at totoo yung sinasabi ni Bryce Hernandez? Yun nga mga kababayan, hindi nga kaya si Congressman Abante na naman ang sumulat ng script nito? Katulad nung ginawa nila kay Colonel Grijaldo nung sa Quadcom hearing mga kababayan. Kasi hindi na tayo masyasya kapag ganito. Ah, ah, sanay na si Congressman Abante nito mga kababayan. Tapos magsusuot lang yung malaking cross para sabihin na siya yung pinakamalinis dyan. Tapos pag ganon-ganon lang yung dila, oh. Ah, ganon-ganon. Ma- Maiksi yung dila ko mga kababayan. Hindi, hindi katulad nung kay Abante, abot tuhod eh. Oh, di ba? So ngayon, at ito pa pangalawa. Congressman Garin na naman. O last time, nung gustong imbitahan si, kung gustong imbitahan si Zaldy Co, sinong nag, nag-ayaw? Si Congressman Abante din at si Congressman Garin. Diba? Ngayon, nung sinabing, ah hindi, walang project si Joel Villanueva po, sir, wala pong project. Oh, hindi namin, hindi namin alam yan. Ah, hindi namin kasali sa bike kami. Oh. Sabi ni Villanueva, oh, ah, teka lang, teka lang, oh, sinungaling ka. Tapos sabi ni Garin, oh, ah, teka lang. Oh, proceed na tayo. Kasi nililihis daw. Nililihis daw. Mga kababayan, ano nililihis? Sinagot lang naman. Di ba? Dito, ito yung kaibahan dito mga kababayan. Dito, unfortunately, ha, nahahalata talaga dito mga kababayan na itong, itong Congress, nagsasayang ito ng oras, nagsasayang ito ng pera ng taong bayan. Kasi nangyayari lang dito, oh, cover up lang ito. Cover up ito. Again, oh, bago natin tapusin, again ha, ang nakikita ko dito, oh, oh, son of Comelec daw, sabi ni Richie Bernardio. Oh, anak ng Comelec mga kababayan. Oh, the only begotten son ng Comelec. Oh, itong si Congressman Abante mga kababayan. Si si Garin Cano, kaya yung title may bigay natin dyan. Uh, the only princess of ano, House of Representatives. Uh, Dengvaxia Queen na pala pangalan niya, uh, title niya mga pa, mga kababayan. Ako, hindi, wag na natin palitan. Mas maganda na yung Dengvaxia Queen. Okay? So again, oh, balikan natin. Summarize natin bago natin tapusin. Yung nangyari kahapon ng palitan, imagine niyo na maganda na sana nangyari sa Senate Blue Ribbon Committee na mayroon ng mga pangalang lumabas, isang kontraktor pa lang, Discaya pa lang. Unfortunately, pinalitan ng leadership, pinalitan si Marcoleta ng mga kaalyado ni Tamba at ni Zaldy Co at ni P B B M kasi mukhang delikado ang papupuntahan ng direksyon ng hearing mga kababayan at magkakasulungat ang direksyon sa hearing ng House of Representatives at ngayon pinalitan para oh, para Magkaroon ng the same direction dito, mga kababayan. Unfortunately, nakikita ko na mafo-focus ito sa mga flood control projects at hindi na mababanggit yung ibang mga pangalan ng mga congressman, lalo-lalo na doon sa mga pangalang sinabi, tinawag ni Chiz na un- unmentionable names. At most likely, ah, Duterte na naman ito bagsak, mga kababayan. Yan yung problema dito. Uh, again, bantay, magbantay-bantay po tayo, mga kababayan. Kasi alam naman natin, tignan nyo yung kung sino yung mga nagtatanong dyan sa House of Representatives. Sila-sila din yung gustong i-impeach si V P. Di ba? No, tingnan nyo ngayong nandyan sa uh, Senate. Yung Senate President. Yung mga nag-push ng change leadership. Di ba? Sila din yung itong mga taong gustong i-impeach si V P. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po dito sa ating channel. Okay? So, again, sa mga nanonood, sa mga nag-comment, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sina Virgilio Villaruz, Richie Bernardio. Okay? At si Super Mario B. O, di ba? Nung nakaraang nag-live, hindi ko na shout out si Super Mario B. Okay, so dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa lahat. And pagkita tayo sa susunod nating live stream.